Nadobleng alokasyon ng pondo para sa A I C S sa Guimba, kinwestiyon ni A B C President uh, Bonbon Dizon uh, sa sesyon ng Sangguniang Bayan kahapon. Kines, uh, kinestyon ni Sangguniang Bayan uh, ex-officio member at A B C President Bonbon Dizon kahapon uh, sa sesyon ng uh, Sangguniang Ba- sa regular na sesyon ng Sangguniang Bayan, uh, Setyembre at tres taong kasalukuyan, ang uh, alokasyon, ang nadobleng alokasyon ng pondo para sa A I C S dito sa bayan ng Guimba. Aniya, nagsimula lamang sa apat hanggang limang milyon ang uh, budget na allocated para rito. At ang tanong aniya ay kung naibibigay sa hin-, uh, ay kung naibibigay sa hindi tamang napagbibigyan at nakita sa mga pictures at pangalan na may mga mali. Uh, kung uh, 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 ikinumpara rin nito ang uh, inailalabas na budget noong uh, twenty nineteen hanggang twenty twenty-one na five, lima hanggang pitong milyong piso lamang. Ngayon aniya, simula twenty twenty-two hanggang sa kasalukuyan ay aabot pa ng uh, thirteen million pesos dahil nagre-request pa ang uh, uh, nagre-request pa ng additional na one million pesos. Nais lamang raw nitong uh, masiguro na ito ay naipamimi-, naipamimigay ng tama at maayos kung uh, yung mga higit na nangangailangan ay talagang nabibigyan. Ayon kay uh, Municipal Budget Officer Eli Ramos, ang uh, annual budget na aprobado para sa A I C S uh, sa taong twenty twenty-four ay uh, four point two million pesos. Nagkaroon ng uh, supplemental budget na aprobado rin na five point eight million pesos. Uh, at sa kabuuan uh, ay ten point zero five million pesos. Ayan. Uh, samantala, kaninang umaga, nagkaroon ng uh, weekly A I C S uh, distribution uh, sa uh, opisina ni Mayor na gaya ng nakaugalian. Ang uh, nagkaroon ng isandaan at pitumpu't walong beneficiaries at ang uh, total payout ay uh, three hundred thirteen thousand. Isa dito ay ang uh, nag-reapply para sa senior burial na five thousand pesos at ang uh, natitirang uh, isandaan uh, at pitumpu't pito ay para sa medical at minor burial. Tatlo ay limang libong piso, dalawamput dalawa ang tatlong libong piso, uh, pitumpu't lima ang nakatanggap ng dalawang libong piso at pitumpu't pito naman ang uh, tumanggap ng isang libong piso. Sa kabuuan, ang, uh, ang uh, naipapamahagi ng A I C S sa Guimba simula Enero hanggang uh, Agosto uh, twenty twenty-four ay uh, six point nine million pesos. Katumbas ito ng uh, eight hundred sixty-three Pesos na pondong naipapamahagi sa mga indigent citizens sa Guimba kada buwan. Kung isasama ang uh, ngayong Setyembre, uh, pumapatak na ng uh, seven point two million pesos ang naipamahagi para sa A I C S. Ayan. At na-interview din natin kanina si Mayor kaugnay nung naging uh, diskusyon nga kahapon sa session. Uh, pwede na ba natin ipalabas yun? Or unahin natin yung part na binanggit ni S B M? Ayan, ito yung sagot ni Mayor. Ito ay raw, ah. Raw yan.
<chuckles> Sige, mas okey nga yung raw eh.
<laughs> Raw interview. Mm-mm. Ayan. So, so ayun, um, yung kanina, pagdating ko sa,
At ang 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 tanong ko eh, talagang sampung milyon ang, ah, budget na, yung approved budget?
oo, so approved na yung ano, five point eight.
Oo. A I C S.
Tas mukhang may nire-request pa ulit na supplemental na one million daw.
Mhm.
Oo, parang yung sa supplemental budget number five ata yun.
Okey, sige.
Oo, sige, ito yung uh, interview natin kay Mayor kaninang umaga habang nagpapamahagi ng A I C S.
Na dapat bigyan mo ng pansin yung mga nangangailangan nating kababayan.
Mm-mm. Mm-mm.
Kailangan natin bigyan sila ng tulong dahil alam naman natin kapos sila sa kabuhayan, kaya dapat natin silang tulungan.
Mm-mm, mm-mm.
Ito kasi ginagawa natin ito, talagang weekly financial assistance para makatulong tayo sa ating mga kababayan dito sa bayan ng Guimba.
Mm-mm. Napansin niyo rin po ba na dumami? Kasi galing ako sa baba, nung paakyat ako, punong-puno yung lobby.
Uh, mada- dumadami kasi,
Dumami. Talaga bang dumami yung nag-a-apply o marami lang pong umuulit every three months?
uh, every three months kasi yan talagang pwede silang umulit. Yung mga nagda-dialysis lang.
Apo, apo.
Yung may cancer, nagda-dialysis, talagang kailangan umulit yan kasi every month sila nagpapadialysis eh. So kapos sila sa pondo, kapos sila sa pera para sila ay mapagpa-dialysis at uh, kailangan natin silang tulungan.
Mm-mm, mm-mm. Mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
Di ba? Dahil namamayan natin sila, uh, humingi siya ng tulong, dapat lang na tulungan natin at gabayan ang bawat mamamayan ng bayan ng Guimba na nangangailangan ng tulong at suporta.
Apo. Mm. Sige. Siguro, pwede din tayong makahingi from M S W D O ng bilang kung ilan yung senior, ilan yung...
Meron, uh, yung data na yan pwede makuha sa M S W D O.
Mm-mm. Mm-mm.
At uh, may mga, minsan kasi,
Kung ilan yung talagang nag-dialysis. Meron kayong record nun, Miss Mai? Yung dialysis at saka chemo. Ah. Hindi po kayo nag-specify. Basta't medical. Mm-mm.
Hmm.
Apo. So, ang, ang kaya lang ihiwalay niyan, Doc, mga ano lang po, ano? Senior at saka medical, ganun po.
mm, meron naman kami kopya.
Oo.
Since na Nag-umpisa tayo sa weekly financial assistance, may kopya tayo, may record tayo na para makita ng taong bayan na kung sino-sino mga natulungan, which is open to the public dahil meron tayong freedom of information sa batas na pinairal.
Apo, apo. Mm-mm. Mm-mm. Opo.
So kung yung gustong makaalam kung ilan yung naibibigay talaga at ilan lang yung mga natutulungan natin, welcome sila sa ating opisina para tignan yung ating mga records kung sino mga natutulungan.
Sige. Mm-mm. Opo.
At makikita naman nila sa weekly na pagpunta rito ng mga tao, nakikita nila kung gaano karami ang natutulungan natin sa bawat financial assistance.
Mm-mm. Mm-mm. Na-compare po kasi in the past years na parang five million lang hanggang up to seven ang uh, naipapamahagi
Ah, kasi tayo kasi at uh, tayo kasi gusto natin lahat lahat ng mamamayan na nangangailangan ng tulong, tulungan natin.
ng humihingi ng tulong.
Huwag natin huwag nating uh, yung iba kasi na, nababaliwala eh. Yung iba kasi hindi binibigyan ng tulong.
Mm-mm.
Ang gusto natin, lahat ng humingi ng tulong, tulungan natin. Lahat, kagaya ng mga na-demolish, o na bahay, tulungan natin sila.
Mm-mm.
Yung mga nasirang bahay, tulungan natin sila. Lahat. Huwag natin, ewan ko, ako kasi gusto ko, lahat na nangangailangan ng tulong, tulungan.
Bukas, kumbaga, oo.
Huwag mo nang anin niya, hindi na pwede yan. Hindi na, nung nakaraan, humingi na, hindi.
Mm-mm.
Kaya sila lumalapit ulit kasi kailangan nila talaga.
Mm-mm.
Kailangan talaga nila ulit ang tulong.
Mm-mm.
Eh, dapat maibigay ang tulong. Kaya nga nangako tayo nung nakaraang eleksyon na gagawin natin lahat-lahat para matulungan ang constituents natin.
Apo.
Para tulungan ang mamamayan. So, gawin natin to. Sa tama.
Mm-mm.
Diba?
Sa usaping budget, Mayor, ano ba? Um, may pa- posibilidad ba na magkulang yung budget? Saan po ba nanggagaling bali yung A I C S budget natin?
Ah, uh, yearly kasi nag uh, nag-aalat tayo ng uh, budget ng para sa A I C S.
Mm-mm.
Okay. Pag kinakapos yan, kumuha tayo dun sa ating uh, savings.
Mm-mm.
May mga savings kasi tayo na kung saan na-determine yan every uh, every year from buwan ng February. Kunyari, tapos na yung December, uh, i-determine na ng accountant natin, ang budget natin, kung ilan yung budget ng, uh, ilan yung uh, naging savings natin.
Mm-mm.
So, the last week of February, determined na. Malalaman na kung ilan yung uh, savings natin. Yun ang magiging beginning balance natin na kung saan ito yung savings na pwede pagkuhanan ng ibang mga proyekto, ibang pangailangan ng ating uh, munisipyo.
Mm-mm. Mm. Mm-mm. So projected din po in a way yung, uh, pero may naka-allot ng five million, tapos pinoproject po ba?
Uh, ngayon ay seven million ang inalat namin sa budget na uh, for twenty twenty-five.
Mm-mm. For twenty twenty-five.
Then pag kinapos, doon tayo mag-supplemental budget na manggagaling sa savings. At tiyak naman, may savings ang munisipyo taon-taon.
Mm-mm. Mm-mm.
Sa ngayon, dami ko pang savings eh.
Mm-mm.
Diba?
Parang ilan ba yung savings natin? Parang seventy-eight million.
Ah, uh, natitira sa savings natin ay medyo forty million plus.
Ah, so
Ayun nga, yung binaba natin na para sa project sa Farm to Market Road, yung ating uh, binaba para doon sa modernization ng ng uh, lying in at uh, nagbaba tayo para sa increase ng uh, sweldo ng ating mga uh, empleyado sa munisipyo.
mm. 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 Mm, mm. Okay na yan.
Dala-dala pa si baby.
Mm.
Ah, oh.
Ayun. Yung kay uh, A B C President, i ano dan natin, uh, para
Ay, kay Bonbon, oo.
Akala ko kasi nung huli, last na itong sa A I C S. Sa tingin mo, nasa na total na sa magkano na inaabot? Itong taon na to. Sa A I C S. Kasi usually, every year, nagsimula tayo sa four, five, biglang tumalon ng ten million. Tapos, ang kunan doon, ah, naibibigay kasi sa minsan sa hindi tamang pinagbibigyan. At uh, nakita naman sa mga picture at sa mga pangalan na may mga may mga mali. At akala ko naman kasi medyo malaki na rin yung supplemental. Nasa magkano tayo ngayon?
Ah, sa A I C S po, specific for A I C S po, ah, ang approved ano, sa annual budget po natin is uh, four point four million two hundred fifty-four thousand one hundred seventy-four pesos. Then, nag-approve po tayo ng supplemental budget, five point eight million.
Humantong.
So, ang total appropriation po natin doon sa A I C S is ten million fifty-four thousand one hundred seventy-four. And as of August nineteen po, ah, ang balance unobligated is uh, two million nine hundred eighty-five thousand six hundred fifty-eight point five.
Ay, yun nga, isang hinalimbawa ko budget. Biro mo, uh, estimate ka nasa kulang five million, tapos nagpa-supplemental na another five million, inaabot na tayo ng sa mahigit ten million. Eh kung ito ba nabibigay ng tama, uh, talagang sa nangangailangan. Uh, ngayon may mga request na naman na additional one million. So aabutin tayo ng almost thirteen million na. Samantalang approved budget para sa isang taon ay five million lang, di ba, budget? Ah, nung panahon nung nineteen, two thousand nineteen twenty, talagang doon lang na napapako, five, six, seven. Pero nung pagdating ng twenty-two, twenty-three, twenty-four, nasa nine, ten, eleven, twelve million na. Ang, ang kinatungkol lang ho sana doon, na ipamimigay ng tama at ng maayos. Yung mga talagang higit na nangangailangan, ang siyang nabibigyan. Thank you, Madam Chair. Budget.
ayun. Mm-mm.
Ah, may tanong pala.
Trabaho naman nila yun eh.
Oo.
Oo.
Ah, ah, tanong pala, eh, kung napup ma nabibigyan ng tama ma oo, maganda naman yung oo, intention kung, ah, kung gusto, eh, tama yung hahanapin, 'di ba?
Kung, oo, naibibigay ng tama. Mm. Intention. Mm. Mm. Mm.
Ah, pinakamagandang gawin dun ni A B C ay, ah, magkaroon siya ng, ah, report.
Mm.
Oo, tapos, ah, so suriin niyang maigi kung talaga bang itong mga tao na 'to ay, ah, totoo, 'di ba?
Mm.
At ano ang mga katayuan sa buhay, bakit sila humihingi ng tulong para ma-justify niya kung, ah, yung, ah, kung dapat, eh, hindi doble o kaya naman ay, ah, yung dati parang bakit na doble, yun ang tanong niya, eh.
Mm. Mm.
So yun ang magandang, ah, ah, gagawin.
May, ah, kasi may access din siya dun, 'di ba?
So
Yung bago makapag-apply ng oo, mga barangay captains, oo.
Ah, sila nag-a-approve, eh, 'di dapat, eh, alamin din nila yung ano oo, alamin din nila yung detalye nung, ah, pamamahagi. O kung hindi pa sila nasasapatan dun sa ipinakikita na report ng D S W D saka yung, ah, linggo-linggo na pamamahagi.
Mm. Mm.
Kasi ito yung isang naobserbahan natin, 'di ba, weekly namimigay ng, ah, ah, A I C S at, ah, ang ganda ng ano, impression ng ano diyan, nung, ah, mga, ah, taga-Guimba kasi naramdaman nila na may mga tulong na nakakarating sa tao, gano'n, ng mga nangangailangan.
Mm. Mm.
Yun naman binanggit ni, ni Mayor Doc Lito Galapon, eh, isang real situation talaga. Ang dami ngayong may sakit, di ba?
Mm.
At, ah, sino ba yung mga nagkakasakit? Yung mga talagang, ah, hindi kumakain ng, ah, oo, ng, ah, hindi nakakakain ng sapat na pagkain.
Mm, walang kakayanan na oo, mm. Yung nutrisyon.
Yung hindi nakakabili ng, ah, kanilang mga maintenance, di ba?
Mm.
May mga sakit, hindi nag, ah, nag, nag, ah, nagpapagamot, kumbaga, eh, critical situation na. So, yun yung lumalapit. Kasi kung, ah, may kaya, hindi pipila ron eh.
Mm.
Hindi parang pulubi na pupunta doon sa munisipyo at hihingi.
Mm. Mm.
Ganon.
Pero kasi emergency
Kaya kung dumadami ang, ah, talagang, ah, pumipila doon, oo, matindi talaga yung ano, yung epekto nitong, ah, ah, inflation at saka yung, ah, problema sa kawalan ng pagkain.
may krisis, mm. Mm, mm. Mm.
Yung katulad ngayon, sobrang gawat, di ba?
Oo.
Eh, pag hindi ako kumakain, hindi ka makatulog, eh, kinabukasan may sakit ka na.
Mm. Tsaka ano, ah, hindi lang yun yung epekto nun, meron, ah, makikita mo din na sa lipunan merong nag-i-increase ang, ah, criminality, 'no? Dahil walang makain, nag Susort sila sa ano, sa ma- gawaing hindi maganda.
Mm. Mm.
Ganyan. Tapos, yun nga, yung nutrition talaga eh. Kung hindi na nami-maintain.
Mm, hmm. Pero ang tanong ba, eh, bakit baka hindi, hindi pa naman sinasabing hindi tama.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Hmm.
Man- Yun ang uh, nais niyang masiguro na naibibigay sa, oo.
Oo. Masiguro. O para masiguro ng S B kasi ni-raise yun sa S B, o di kasi sila nag-a-approve, ah, katulad dun sa ano, katulad dun sa Congress, 'di ba?
Mm-mm.
May proseso sila, eh, in-approve nila yung budget ni, uh, o ng Office of the Vice President, 'di ba?
Mm-mm.
So ngayon, yung, ah, humihingi na, eh, itong August, may ba- August budget hearing para sa twenty twenty-five budget ng, ah, Office of the Vice President.
Mm-mm.
O yung mga kongresista doon, tinatanong nila, ah, yung mga nakikita nilang mga, mga, ah, siguro mga unreported, di ba?
Mm-mm.
Na mga, o kaduda-dudang mga report.
Oo.
Kaya tinatanong, at meron silang hawak-hawak na, na batayan kung bakit nila sinasabi yun.
At walang supporting documents. Oo. Mm-mm.
Halimbawa, yung report ng C O A, kasi ganito yung report ng C O A, ah, hindi talaga nagastos yung pera, bakit humihingi uli? Di ba, no?
Mm-mm.
So, yun ang gawin ng, ano, ng, ah, nung S B para magkaroon naman ng laman, ano, yung kanilang, ano, yung kanilang pinag-uusapan, ah, tungkol doon sa, sa budget ng, ah, A I C S.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Siguro mas ma-appreciate yun ng, ah, mga ano, kasi halimbawa, kung pin-, ah, tamang duda ka, ah, tamang, oo, tamang duda ka at iniisip mo na pupunta sa bulsa, mag-imbestiga ka.
Oo, me- meron siyang binanggit na ano eh. Mm-mm.
Parang ganun lang yun. O, investigasyon.
Oh, pa- marami siyang pwedeng ma- i-cross-reference doon. How, since siya ang, uh, example lang ah, kung siya ang A B C, uh, contact niya ang mga barangay captains, yung mga humihingi ng uh, indigency para sa financial assistance. Specific yon. Pwedeng, pwede niyang palalimin kung ano yung, alam mo, saan, saan mo isasubmit, M S W D O ba, A I C S, o di pwede naman niyang gawin yun na isa sa mga bagay na maipakita, oo.
Ah, oo, oo, isa yun. Oo. Oo, isang references niya para masabi niya na
Oo. Pero meron siyang binanggit kasi kung napakinggan mo nung una, uh, nakita, meron siyang sinabi na uh, naibibigay sa hindi tamang napagbibigyan at nakita sa mga pictures at pangalan na may mga mali.
hindi ko masyadong maintindihan eh, kasi parang
So, it, ito yung, kanina ko lang din actually napakinggan <laughs> ng todo-todo.
ah,
Oo. So, i-transcribe ko lang kasi yung binanggit ni, ano, yung um, uh, sinabi ni uh, S B M Bonbon Dizon.
hmm.
So, siguro pwede tayong magpalalim dito. Tanungin natin ang M S W D O.
Binanggit niya na meron siya silang nakita.
Parang sinabi niya na nakita sa mga pictures at pangalan na may ma- mga mali.
Oo.
So, baka meron na din silang investigation o basis.
Ano kaya yung mali? Ah, ibig sabihin, eh oo, yung pangalan ay iba sa mga tumatanggap, gano'n ba?
Hindi siya nagpalawig eh. Hindi, oo. Ah, pwede kasi yon.
Mm.
Allowed yun eh. Kung specific, especially pagka bedridden yung tao, basta't may authorization, pwede yon, pwede, uh, kasi may documentation din yon.
Bedridden, ah, oo, may authorization. Oh, 'di meron palang ano, hindi pala basta-basta puwedeng kunin lang ng iba.
Oo, ah, syempre, oo.
Oo, at saka ang hindi tama dun ang hindi tama dun ay ililista mo, kukunin mo yung listahan tapos hindi mo ibibigay.
Mm-mm. Mm-mm.
Oh, malaking kasalanan yun.
Oo, ah.
Puwedeng, ah, <chuckles> 'di ba?
Mm-mm.
Oh, kung, ah, kung may mga gano'ng, ah, kaso na nagpalista pero hindi naman ibinigay.
Mm-mm. Mm-mm.
Oh, saan napunta? Hmm, 'di ba?
Yes. O kung naibabalik ba yon, syempre ang involved dyan ay treasury, uh, finance, accounting, oo.
O naibabalik ba yun o kaninong bulsa, bulsa ba ni treasurer nung, ah, treasury office, bulsa ni mayor o bulsa nino?
Kasi ibi- ibabalik yun dapat eh. Oo.
Oo.
At tapos, pero naging malinaw din pala kahapon, kasi 'di ba meron nga ulit parang nire-request na parang one million pa para sa par- specific na budget, supplemental, additional.
Ah, oo, kasi bakit
Um, nilinaw din naman doon na magkakaroon ng, oo, na magkakaroon yung mga nasa supplemental uh, proposal, uh, um, merong i-approve doon, tas meron din na i-resubmit yung uh, proposal or yung request for supplemental para makausap din yung mga department heads at mapag-usapan sa committee.
Ah, humihingi pala kasi ng karagdagan.
Yun. Kaya siguro kasama ito.
Standby.
Kasama itong uh, sa A I C S. At uh, yun nga, talagang ang makakasagot ay si M S W D O uh, na tanggapan agency.
Mm, mm, mm. Oo.
At kung at yung iba pang
Oh, saka kung may hindi nakikitang tama magpalalim ng, ah, investigation.
mm-mm. Dadaan naman yan sa C O A din, ano? 'Di ba? Lahat yan ay uh, ano, sasailalim sa C O A eh.
Oo, meron naman na may C O A, mm.
Yung pa yung isa. Ayun, sige.
Hmm, para may transparency and good governance, ayun, eh.
Mm-mm.
<chuckles> Sige.
Oo.